Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito tayo sa Bike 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 Imus Cavite. So nasa tapat po kami ng Robinsons Place Imus along Aguinaldo Highway. So for this video naman po. So ito ulit, panibago tayong bike check video. Yan, so ito yung Rigid MTB ni Idol Gabriel Bonifacio. Yan. So kita-kita natin ang poging-pogi, no? Stealth black na stealth black, no? So i-check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid MTB. So Idol Gabriel, so before tayo mag-start, tanong muna kita, no? Ano yung history ng Rigid MTB mo?
So, nagsimula siya as a budget bike. Tapos, nabili ko lang siya second hand. In-offer sa akin 3K pero nabili ko siya around 2K.
Mm.
Then, lahat yon all stock tapos kinakalawang. Pero, yun kasi yung time na ano, naengganyo ako magbike.
Mm.
Tapos, binili ko siya. Tapos, impulsive decision lang siya. Marami siyang sira, marami siyang kalawang. Pero nagagamit naman.
Mm.
Then, yun, binili ko siya. Then, yun nga, marami siyang sira. So, unti-unti ko siyang inayos. Una kong pinalitan nun, crankset, Ragusa pa yun. Crankset, yung handlebar, tapos nakaipon mga ilang buwan, wheelset, pero ibang wheelset pa yun. Tapos, may mga iba pang nasira, pinaayos. Tapos, yan, rigid, nag-cleats, tapos, ito na, up kit. Tapos pagkatapos nun, syempre napalitan na lahat.
Pati yung frame, eh, no?
Oh, hindi pa napapalitan yung frame.
Ah, dati, dati.
Oo, tapos yung last two ko na upgrade is itong frame.
Ah. Mm.
Dito siya binili around mga 1 month ago pa lang, 1 month or 1 month and a half.
Mm.
Tapos, pinaka-recent na upgrade is itong wheelset. And, ayun.
Yan na yung lahat, eh, no?
Oh, yun na yun.
So parang total makeover na dun sa Rigid MTB mo, no?
Ang pinaka-last na tira ng stock is yung pinalitan ko kaninang wheelset.
Mm.
Yung bago itong wheelset na to, yung rim nun, galing pa sa stock.
Mm.
So, after nun, nung napalitan na siya, wala na siyang bakas talaga <laughs> nung lumang bike.
Kumbaga parang entirely new na ito.
Oh, entirely new na, wala na siyang, ano, wala na natira na galing dun sa stock.
Mm. Mm.
Pero, inabot din ng 2 taon bago mabuo.
Ayun, at least ano na, upgraded na.
Upgraded.
Yan, nakuha mo na yung gusto mong setup, no, dito sa Rigid MTB mo. So, next question naman, Idol. Itong current mo na Rigid MTB, no? Ito kasi kapapalit mo lang. Nung ito pala, itong Bike na to, saan mo regular na ginagamit?
Ano to, Vermosa? Lagi yung Vermosa or sa Tokwahan. Pero simula nung nag, ano sila sa Tokwahan, yung rigid, ay yung mga ano, yung mga rumble strips. Mahirap na magbike dun eh. So usually, Vermosa. Pero umaabot din to ng usually Laguna, mahilig kami umahon doon sa may San Pedro. Then, hindi pa siya natatry sa medyo malayo itong frame na to. Pero natry na din siya na umabot ng Tagaytay. Pero itong frame, hindi pa siya nalo-long ride. Since sakto binili siya, may paso, bihira lang mga pag-bike, usually Vermosa lang siya.
Okay, so ano pa? Sa ganitong setup, saan mo yung plano mong i-ride ba? Mga planado mong ride?
Usually, ano lang eh, mga Tagaytay lang din. Tagaytay, Vermosa, hindi siya masyadong nalo-long ride. Mas prefer kasi parang close.
Oo. Kumbaga, in the future ba, saan mo gusto ba? If ever na may time ka?
Baka dream ride, baka mga Kaybiang.
Dream ride. Okay bang kasi?
Kaybiang. Tapos Batangas, tapos Cavite ulit.
Yan. Pag sa ganitong bike mo ngayon, no, yun ang mga plan, ano, dream ride mo. Yan. So ito nga, no, ito nga yung general background sa kanyang rigid MTB. So mag-start muna tayo sa kanyang XC Hardtail Mountain Bike Frame. Yan, ito yung latest model ng Mountainpeak Monster. Yan, dito binili yan, nasa 5,300 pesos. Mountainpeak Monster na XC Hardtail Mountain Bike Frame, aluminum 6061, 27.5. Then ang particular size naman ito, size medium or size 16. Tapered yung head tube, full internal cable routing, pang BSA threaded na bottom bracket shell, yan. Pang 31.6 mm diameter na seat post. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan ay post mount. So proceed naman tayo sa rigid fork. Ito yung pinaka-latest model, di ba, na Mountainpeak RGF.
Oh, may binebenta pa rin pong ganyan pero mga isang taon na po yan.
627 to eh. Pang 27.5. Yan, kita natin yung clearance dito sa 27.5 by 2.1. Medyo malaki na, no? Dati kasi medyo maliit eh. Yan, so ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade nito. Then, ang steerer tube naman ito ay straight or non-tapered. Naglagay siya ng adapter para maging compatible dito sa tapered head tube ng Mountainpeak Monster. Yan, quick release yung drop out. Then, ang disc brake caliper mount din naman yan is post mount. Yan, so next naman sa kanyang cockpit, ito yung kanyang MTB handlebar na Truvativ Haspelt na straight na may konting back sweep na 650 mm ang lapad. Yan. Aluminum 6061, 31.8 mm ang diameter. Then, yung grips naman niya, ito yung pambansang silicone unbranded handlebar grips. Yan, malambot naman, no? Then, next naman yung kanyang stem.
Yan, Mountain Peak. Yan, Mountain Peak na mga 100 mm ang haba, negative 17 degree ang angle. Then next naman yung kanyang tapered headset. Yan, Ragusa, no? Yan, Ragusa na sealed bearings. Proceed naman tayo sa seat clamp. Ito yung Sagmit. Yan, Sagmit na aluminum Allen type, 34.9 mm ang diameter. Yung seat post naman niya, Sagmit red metal na aluminum, 6061. 400 mm ang haba, 31.6 mm ang taba na zero setback na may dual bolt clamping system. Next naman ito kanyang short or power saddle na tinatawag, unbranded to, no? Yan, unbranded na may butas sa gitna. Malambot and flexible, steel railings. So idol, ano yung feedback mo dito sa saddle mo?
Magaan, ano naman siya, magaan siya for me. Kasi nag-switch ako sa ibang saddle. Malaki din yung difference niya. Pero manipis, mukha siyang manipis pero komportable din naman siya sa puwet. And galing din ako dati sa Fizik na Shopee. So yun, mas masakit yun, mas manipis. Pero ito, na dito ko nakita yung parang saktong balance ng gusto ko kasi na manipis, tapos komportable din. So, nandito yung parang saktong balance niya.
Kumbaga nahanap mo na yung true love mo.
<laughs>
<laughs> Yan, ito yung saddle niya, no? So, proceed naman tayo sa drivetrain. Yun nga, nakapambansang drivetrain to, one by. So, wala kayong makikita ng front shifter from derailleur tsaka extra chain rings. Yung kanyang shifter, Shimano Deore XT, old school to, no?
Oo, old school.
Tignan ko lang sa likod mamaya kung ano yung model, ilagay ko na lang sa screen, no? 11 speed, ito, 10 speed.
10 speed.
Yan, 10 speed to, yan. Then, next naman sa kanyang MTB crank, pambansang MTB crank ulit tayo, no, ng IXF Gen 2 na Halotech, pang purpose speed na pang 3 by, bali 104 BCD sa dalawang chain rings, then 64 BCD para sa granary, 170 mm ang crank arm, then yung kanyang Halotech threaded bottom bracket, 10K. 10K. Then, yung kanyang 1 by narrow wide na chain ring yan, parehas kami doon sa fat bike ko, no? Ragusa. 40T rin to, di ba? Yun nga, 4, yan, 40T na 104 BCD.
Oh, 40 po yan.
Then next naman yung kanyang RB clipless pedals. Ano to? 105?
Ano po yan? Sagmit R5, ay Sagmit PDR, kung ano po yan eh.
Ah, Sagmit. Akala ko, parang Shimano eh. Oh, Sagmit na RB clipless pedals. Yung chain naman niya, SUMC na 10 speed. Then yung kanyang MTB cassette sprocket. Ah, road bike pala, no? Yan, pang road bike, RNR.
Oo, pang road bike.
Yan, RNR na, ilan to? 11 ano to?
10 speed po yan, 1132.
Ayun, 1132 na 10 speed. Yan. So next naman ito kanyang rear derailleur na pang MTB.
M5100 ba to? M6100?
M5100 po yan.
Ah, M5100. Pang 11 speed, no? Pero natono naman to.
Oo. Opo, natono naman po.
Natono naman yan sa pang 10 speed kasi 11 speed to, no? So, ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang MTB. Sa wheelset naman, ito yung kanyang gulong, no? Pambansang brand ulit tayo na Maxi Space na 27.5 by 2.1 na wide bead na Exitar. Yung kabuuan ng rim set ni Idol, ito yung Heroic Bronco. Ito yung sinabi ko na pinakamaganda rim set na pang MTB na 1.7 kg na hindi kasama yung mga skewers, no? Yan, yung rims nito, aluminum double wall and 24 holes. Yung spokes and nipples nito, straight pull na bladed na pillar. Yan, pillar. Then yung hubs naman nito, yan, yung hubs ng Heroic Bronco, 6 poles kasi type of free hub body, seal bearing. So i-check natin yung tunog nito, Idol, kapag naka-free wheel, paikutin natin. Yan, sige. Yan guys, so yung tunog ng Heroic Bronco MTB hubs kapag naka-free wheel. Yan, okay na, no? Pahintuin mo na yung gulong. Yan, shoot natin. <clears throat> Ayan, ayan mo na siya. Yan, lasa lang sa brake set, no? Hydraulic brakes na Tektro.
Oo.
Yan, Tektro, hydraulic brakes and dual piston. Then lasa lang sa rotors, no? Nakita ko kanina Ragusa, eh, yan, no?
Oo, Ragusa.
Ragusa, ano to? R, ano to? R600 ba to? R500? R600, no?
Opo, R600.
Ayan, Ragusa R600 na 160 mm diameter, harap tsaka likuran. Parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So, Idol Gabriel, magkano yung estimated total cost nito?
Estimated mga 18,000.
Yun, 18,000 kasi nga, dati itong ano, no, yung sa second hand pa yun.
Oo, second hand po yun.
Tapos, inunti-unti niyang i-upgrade to. Yan. So, ilalagay, nakalagay na rin sa screen yung timbang nito. Yan. Yan. So, ito nga yung poging-pogi na Mountainpeak Monster Rigid MTB ni Idol Gabriel Bonifacio. Yan. So, that's it for this video, no? Kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang pogi Rigid MTB, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So, Idol, mag-shoutout kayo.
Shoutout sa mga kaklase ko sa FEU Alabang and shoutout na din sa tatay tsaka nanay ko.
Yan, so salamat sa pag-budget ng MTB mo. Yan. Yan, so guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Then, don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Click na lang notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.